Ito na? Ito pa. Ito na? Ito?
Hello mga kabady, so ito na nga kami, dito na kami sa loob ng uh, sasakyan, ready na ang mga anak ko, si Mayumi, tsaka si Red Ray, tsaka si Mami. We're all ready, so nakapack up na lahat. So puntahan natin yun mga kabady, yung uh, sinasabi nilang budget meal na beach dito sa Gensan. So let's find out. Mm.
Ako, ikaw bunso. Bili na tayo ng Inting Kabisote.
Palit may balik fifty, madam.
Wait lang po, sir, ha.
Hmm, ano yung cheese disal?
Niya ako.
Ah, una rin kaon ni ate, oh.
Oh.
Hmm, ayan, pandesal paborito mo, boy, oh.
At kahit ang galon dito yan. Na lang.
Okay na?
Ah, ah, sir.
Ano yun?
two hundred, sir, unlimited.
Ah, two hundred.
Ah.
Okay.
Wiwi. No. U R S T U V W X Y and Z.
Yan.
One year old bala ay
Eight years old and up, twenty.
twenty na kati.
Three, seven years old, ten.
Ikaw na naligo diri. Mura tag twenty.
Open for
Ano nga? Tag twenty lang. Sa niya ni yuta dire?
Hmm, wait lang.
Na naman ang gipa-entrance dire.
Yan. Malaboracay na beach resort sa Gensan.
Alawan mo gidala yang salbabida, nakakita na ko kano. Kak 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 daw.
Yes mga kabady, so andito na kami sa Kingford uh, Beach Resort kung saan uh, ito yung sinasabi nilang uh, Malaboracay na beach resort ng Gensan. Ayan o. Oh. Ayan. So first time ko pa rito, no. Ayan, so tingnan natin kung ano yung mga amenities nito. Pero ito sulit na sulit to sa mga budget meal lang yung uh, kanilang budget.
Dad, asan yung susi? Dad, ang susi!
Tinaw siya, tinaw.
Iburadre. Tala dito ka.
Hmm.
Ato, bubak na. Baboy yan ay mula.
Ito, sa Pikas pod. twenty pesos. Mura naman. Sige, tikman mo daw, be. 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 Tikman mo. Balat. Balat. Balat.
Mm. Hello, ma, okay na. Ginutom kami mga kabady. So, ito.
Yan lang oh, nag-bring sila ng talong okra.
Oh, ang ulam namin, oh, yan oh. Tsaka ito. Bibo, yung kamot, oh. Okay, dagani. Oh, usa man na. Tarong ni man ti. Oh, naku. Ay, nako.
Ah!
Mm. Hi.
Hey, baby.
Anong ginaukay mo ate? Lahat pareho lang man yan.
Oh, no, ning kamot taon.
Hindi kamot ang bata eh.
Sarap, boy. Oh, luya, eh.
Alak.
Ah, giingkit taon niya ang watermelon, oy.
Favorite na ni Buboy.
Kasi may melon, may melon din.
Grabe, oy. Sarap, boy. Sarap. Hindi na siya maka-istorya.
Asal ba bigay biboy ma?
Ah, lami sa watermelon ay paborito gyud oy.
Iwa ako ninyo.
Mga kabady ha. Ano? Pila tubig nyo, te? Ha? thirty? Asa daw thirty? Kani kani. Kaning galon. Ah, okay. So thirty. Banlaw lang, te, pwede no? Libre ng ano, gamit dito si ah, ah dala na. Okay. Banlaw lang tayo, te. Dalawa. Ah. Asa pwede magbanlaw ko eh? Dara. Ah, sige, sige.
Pasok ko balit eh.
Ma'am, dungagan ako isa, ma'am, be. Ayo. Cellophane po. Ayan, thank you. Kano yan, boss? Ayan, may mga ano din sa tinda din nalalako ng mga preskong isda, oh. Ayan. Magkano ang kilo? Pila?
two hundred lang boss ang plato.
Isang plato, two hundred?
Oh, sobra mo ng kilo.
two hundred. Ah. Unsa nga isda ni? Anong isda to?
Sa, sa bato ba? Doon sa bato ba?
Isda sa bato?
Sari.
Sari. Ah, sari-sari. Presko pa talaga mga kabady, oh.
Presko ba? Bagong huli. Sobra ni three hundred ang kilo sa palengke.
Yan. Yan, magkano kayang kilo niyan? Estimate mo sa isang plato.
two hundred lang gani. Mga isang kilo. Ganyan.
Sarap isabaw yan, tsaka isugba, no?
Quick, quick. Pila yung quick, quick, te?
Pagtayo ng isa, boss, twenty ang duha.
twenty ang duha. Pila yung ano, busing?
twenty.
twenty? Bago pa?
Bago na
Bago pa na. twenty ang isa? Ito, mga sa ako pang anak na ako. Goggles. Magka, pila ni boss? Ah, nabi balik sa salbabida dere dere mga kabady. Ito, fifty. May mga mani. Hmm. So, isda. Yes, mga kabady, so na-enjoy talaga yung aming uh, pag-stay uh, dito ng madalian lang dito sa Kingford Beach Resort. So, pa pauwi na kami. So, bye-bye na, bye-bye na ate. Bye. Yeah. Bye-bye.
Maligo diri sa tag twenty. Dako ganig naipon nito kanan eh. Lagi siya kabuhat og cottage lagi. Basig dili niya ha diri.